Rinig niyo mga idol. Wala tayo mag Ito na po siya mga idol. Wala siyang nagawa sa akin. Kasi masasayang ito kung hindi maluto. Oh. Nanilaw na mga idol. Oh. Nilaw na oh. Tagal na sa rep. Magdadalawang linggo na. Kaya mag-experiment po tayo. Nanilaw lang mga idol pero hindi pa naman sira. Okay pa naman. Medyo dilaw lang pero ano pa, hindi pa sira. Hindi pa nadunot ba? Kaya tayo ng mantika, konti lang. Panggisa lang. Kaya pala mga idol, anong mga ingredients pang lagay dito? Tingnan na lang natin anong may isipan. So, ano nandito? Oyster sauce siguro, pwede na. Hmm, bango na. Ah, sibuyas lang, bango na. Hmm. Dalawang hita ng manok. Ako lang naman sa kakain nito mga idol eh. Ang importante yung gulay magamit. Ano kaya ilagay natin dito mga idol? Oyster sauce, toyo. <clears throat> Lagyan natin ng toyo. Ayan. Lagyan natin ng toyo.
Wala nang takos-takos yan. Diretso na. Diretso na lagay mga idol. Ang personal use naman yan eh. Tapos oyster sauce. Oh, wala nang ano yan. Wala nang takos-takos mga yan mga idol. Oh. Okay na yan. Yung takos-takos, ano ba yung takos-takos ng misyor-misyor ba? Ano ba yan sa Tagalog mga idol? Yung takos, ano yan? Hindi ko maano yung ano eh. Ano tawag sa Tagalog ng takos-takos na yun? Misyor-misyor ba? Lagyan kayo ng langgaw. Black pepper mga idol. Oh, ito black pepper. Hmm. Diretso na. Ano pa? Kunting tubig siguro. Pwede na bang malagay ang gulay mga idol? Anong kaya? Lagay na natin, bahala na. Kung anong mga kalalabasan. Hmm. Dilaw na iba oh. Okay pa yan. Ito buo po. Ay, buo pa pa pala. Oh. Lagyan ko na ng pampalapot mga idol. Yan, pampalapot. Yan. Wow. Sige.
Wow. Malapit na mga idol. Mmm, bango. Wala nang asin kasi ano na, eh, litson na eh. Tsaka kakunting toyo, okay na yan. May oyster sauce naman eh. Oh, mukhang masarap mga idol, oh. Wow. Wow. May gravy pa. Wow. Okay na, pwede nang patayin. Patayin. Okay. Sarap daw, pwedeng tatlong tao maka ano, mga idol, oh. Pwedeng tatlong tao makakain dito. Dami pala. Dalawang paa ng manok. Hmm, yan. Dry na dry na siya, oh. Sarap. Okay. Wow. Ah, tingnan niyo mga idol, oh. Wow. Ang sarap. Ganda pala pag mag ano mga idol, no? Experiment ka lang, no? Kung ano yung nandyan. Tapos, ikaw na bahala kung ano, basta mayroong mga lamas dyan. Hmm, ayos na. Pwede nang kumain. Lechon na paa ng manok.